Ayan, hello po mga kapambihira, good morning, welcome back po sa ating channel. At for today's video po ay meron po tayong pupuntahan, hulaan niyo po kung saan po tayo pupunta. <laughs> Yan po yung lugar na ating pinupuntahan at ganyan po kahirap yung ating ginagawa mga kapambihira. Kung mapapansin po ninyo ay ano yan, madulas ang kalsada kasi kakatila lang po ng ulan mga kapambihira. Ayan. Opo, papunta po tayo kala <laughs> hulaan niyo po mga kapambihira. Ayan, ganyan po kahirap yung ating nilalakbay sa mga beneficiaries po natin. Depende po, may mga beneficiaries po tayong malapit lang sa kalsada. Meron din naman pong malalayo, merong malulusok ang daan. Ayan, katulad po niyan. Di ko alam kung malalim na yung dadaanan ko kasi di ko na makita kasi may tubig na po mga kapambihira. May puro maputik. Ayan, kasi sa panahon talaga po ng November, December, pagpasok po ng September, ber months is maulan talaga po sa Camarines Norte. Ayan, ganyan po kahirap yung ating, nadulas pa nga yata po ako niya, nag-slide ako ng konti. <laughs> Opo mga kapambihira. Ayan, ganyan po yung sakripisyo na ating ginagawa. Kaya minsan po talaga, mas pinipili ko pong hindi pumunta dun sa isang lugar kung wala rin naman po tayong importanteng dadalhin dun sa kanila or sadya talaga. Kasi kung mag-i-interview-interview lang tayo, opo, as much as possible meron talaga po tayong dala-dala para po dun sa ating mga beneficiary, para hindi <laughs> po tayo nagpapagod lang ng ano, mapunta tayo dun, wala naman tayong dadalahin. Kaya po salamat po dun sa nag-sponsor sa atin from Greece at nagpaabot po ng tulong para po mapuntahan natin itong lugar na to. Opo. Ayan. Isang dati na po siya ng mga ano natin, beneficiary. Baka nakita nyo na po yan. Opo, nahulaan nyo na. At bahay po yan nila. <laughs> Papunta po yan sa bahay nila Ate Mariel. Opo, ayan, malapit na po tayo. Ayan, nakita nyo na po yung bahay nila. Ganyan po kalayo. Bali nag-video lang po ako, ano lang po, papasok dun sa kanila. Pero from Daet po, malayo pa po yan yung tinakbo natin. Nag-start lang po ako tayo ng video is malapit na sa kanila. Wala pong putol yung ating video na yun. Ayan, dito na po tayo mga kapambihira. Samahan niyo po ako.
Ayos ah. Kamusta? Naglalabas si ano ah. Maria. Kamusta ate?
Hi.
Ayan, hello po mga kapambira. Andito na po tayo sa bahay nila ate ano, Mariel. Mariel pala, hindi pala Marieta. Opo, nandito na po tayo sa kanila. Madala lang po tayo ng ano, munting ano po sa kanila, tulong. Opo, galing po sa meron pong nagtawag sa akin from Greece, opo. At nagbigay po siya ng 1,500 pesos. At nagbili na po ako kanina ng yung mga grocery. Nagpasiguro na po ako ng gatas sa bigas. Yun po yung pinasiguro natin na binili. So ngayon po ay dito po tayo ngayon. Kamustahin po natin sila. Opo. Ito po yung bahay nila. Oh. Ate. Oh, parang ano ah. Atuloy na ka ate.
Ay, sige po.
Kamusta po?
Ito po, okay lang.
Ay, nagbibihis po si Tutoy. Bihis ako muna.
Nabibi. <laughs> Masikip ay.
Inaano mo yan? Inaano mo yan?
Na ipupunta po doon sa lupa po doon kasi po ano, maputik po dahil gawa po ng ulan.
Ay, dadamping?
Mm.
Ba't ka nagkukuha? Ay, harapan ng bahay niya yan.
Ano po naman, pabundok naman po yun.
Ah, nitatanggal mo rin itong mga tuod-tuod.
Mm.
Oo.
Ay, hindi pa, hindi, ma, hindi.
Kobad si, ano, oh, Mateo.
Na. Ba't tayo wala kang damit? Hindi na pa.
Tulungan mo ko dito, Toyo. Kuha na, baba natin yung ano, dala-dala ko.
Oh.
Ito po yung ating dala-dala mga kapambira. Naggaling po tayo ng palengke ng labo.
Mm.
Kaya mo yan? Ha? Ilang kilong kaya mo?
Hindi ko pala.
Di mo alam? Sige daw, try mo daw. 10 kilo lang naman yan.
Mm.
Ah, malakas ka na pala. Payat si Tutoy, kawawa man. Sipag niya na, naglalaba ka ng sapatos ah. Siya na yung sapatos oh. Kamusta, nag-aaral ka ba? Ang labo na ng tubig ng pinaglalaban.
Na.
Nag-ano ka ate?
Ay, ito, nagagawa ng sampayan.
Ah.
Kasi ano ay, mababasa yung ano.
Pwede na ako pumasok?
Pwede na po. Nagagawa lang ako ng sampayan.
Ah. Kamusta ate?
Ay, ito ba?
Oh, may kusina na kayo ah.
Mm.
Ayos.
Na, ano.
Di na ako nakareply sa'yo ate nung nag-text ka. Wala akong load ay.
Ay po, sa ano po talaga,
Anong nangyari? Ha?
nagkagulo baga po sila.
Bakit?
Anong asawa ko rin magaling.
Oh.
Eh, halos talagang wala kaming ano, dahil halos nagkasakit ang mga anak ko.
Walang. Kamusta naman na itong anak mo?
Hindi ko na po siya naitakbo ng doktor.
Hospital?
Oo, gawa ng panahon baga po na nag-uulan.
Baka naman lagnat laki lang.
Siguro po ganun, balik-balik.
Balik-balik.
Balik-balik po yung lagnat niya.
Ah, ito si Totoy oh.
Tapos grabe yung ubo, sipon, na para susuka.
Magkakasakit talaga yun dito at malamig.
Siya po.
Kasi napansin ko ay parang pasok-pasok dito ang update ng ulan.
Siya po.
Siya? Yung update ng ulan.
Pasok nga po.
Ayan oh, sa taas oh, dapat may trapal dyan.
Ah nga po.
Pasok dyan ang update ng ulan ay. Ito nga,
Katatanggal lang na po ng trapal.
ha? Ito nga tabla nyo, parang nababasa din.
Ngayon lang po. Basa po talaga mula dun sa ilalim. Pasok talaga ang tubig dito.
Ang bihira eh. Ay siya?
Opo. Kaya <clears throat> pinapadambing ko at na ano na ng tulo ng tubig.
Hmm.
Hmm.
Kamusta naman natin yung mga bata? Nag-aaral pa yan?
Hindi na nga po nakakapagpasok.
Bakit?
Dahil pinagambuli daw po sila sa school. Lagi daw po kulang yung gamit nila.
Pinagambuli?
Opo.
O naman kung ano.
Naganghingi daw ng papel, ng color.
Papel. Kala ko madaming binili ko. Kulang na?
Siya po ay kulang na po at pinaganggamit baga po.
Ubos na? Anong kulang? Mateo, anong kulang sa gamit mo? Binubuli.
Color po. <laughs> Binubuli daw po.
Binubuli ka pala? Ubos na yung Crayola na binili ko.
At halos araw-araw po sila naganggamit ng color. Eh, napupudpud baga po pag ginagamit.
Ah.
Kaya kulang talaga yung ano nila.
Ang bira yan. Oh, ito Mateo, may bilak dito ng ano.
Tapos,
Ito lang po yung pinagkasya po natin yung perang ano, natanggap natin, oh.
salamat.
Pinasigurado ko na yung bigas, saka yan, may mga dilata. Ito ang importante, oh, gatas. Kay ano, kay Nathaniel.
Ay, po. Ay, oo. Kape nga yung ginagatas niya.
Ha?
Kape po.
Ang bira yun. Ay, may kwarto nga pala si Marga, oh.
Ay, diyan po kami natulog.
Marga, kamusta Marga? Marga. Ay, parang di masaya si Marga. Nahihiya na sa akin. Marga. Marga. Marga.
Ay,
Nahihiya na si Marga o di na naharap. Bakit yan ate?
ano, gusto na daw magparasok, di sila nakakapasok.
Ha?
Di po nakakapasok.
Ilang araw ka nang di napasok?
Mga isang semana na po.
Hanggang kailan magpasukan? Di ba mabakasyon na?
Siya nga po, eh sabi ko magpasok na at gawa ng may mga exam sila.
Tuwa-tuwa si ano.
Ay, punta.
Sige. Pasensya na ate, yun lang nadala ko talaga.
Okey lang po yan.
At oh, pinasiguro ko naman ng bigas para di kayo magutom.
Awa ng Diyos at meron at wala pa kami kagabi, puro pinakro. Opo.
Pinakro, buti may nakukuha man kayong saging.
May nagdadala man po sa akin galing sa bundok.
Ito, may nagbigay. Ito.
Siya na po yan. Ubos na po. Yung iba naman po binibenta ng anak ko para may panggatas naman dito.
Ganyan talaga ate. At kami nakaranas din kami nag-ulam ng pinakro.
Halagang 35. Ilang araw din siya nagbibibenta ng pinakro sa kanyang saba.
Ano yung binibenta niya? Luto?
Opo, minsan luto, minsan ano, yung mga hindi luto.
Niluluto mo? Niluluto mo?
Yung isang sapad po mismo.
Ah. Ah.
Ito naman minsan nagtitinda ng walis tingting. Uy, huy anak ko nilabas mo na.
Marga, ilang linggo na kayo di nakakapasok, Marga? Marga, ba't nahihiya ka sa akin?
Ay, nagagalit na sa akin, di na daw sila napasok.
Nahihiya na si Marga. Ha?
Nagagalit na po sa akin, di na daw sila sa akin, hindi na daw sila nakakapasok.
Nagagalit na?
Sabi ko, paano ka makakapasok?
Totoo yan? Totoo yan ano, Marga?
Eh, pag nag-uli kayo sa school, eh, wala silang gamit.
Ano daw?
Wala na daw silang color, wala na daw ano.
Naubos na?
Ubos na po. Ano to na? Diyan mo yan, okay po ito.
Basta.
Oo.
Pambihira yan.
Sabi po talaga, sagsagadan talaga yung hirap namin dito. Dahil,
Kamusta naman si mister mo? Ano naman ginagawa ng mister mo?
ay pinag-anggalitan nga po ng mga kamag-anak at di na nga daw po nag-iintindi sa amin.
Hindi na kayo inaasikaso.
Siya nga po. Ay, ang sagot na sa akin nung ano eh, pag gagaya ng asawa mo, mas maigi pang layasan nyo na. Wala na rin pakikinig sa amin. Puro na lang inom ng inom doon, tapos naghanap ng gulo. Eh, paano yung mga bata?
Kawawa man ito.
Ito po, nagbalik na to sa akin at pinabalik na sa akin yung
Ano yan?
Nilalagay ko po.
tinitirahan niya.
Ano?
Ah, sinauli na sa iyo?
Oo, at ay naawa na po nga sa akin.
Bakit?
Halos ako na daw po ang nag-iiyak.
Ah, wala kang katulong dito. Sa bagay, makakatulong nga yan sa iyo.
Wala. Kahit sa pagtinda, kahit sa paghanap, nakikita, bitbit ko itong malit, nagtitinda.
Ah, berbit-bit mo.
Opo. Kaya pinabalik na sa akin, wala naman daw yung ama, di siya na lang daw ang
Ito ate, oh, itong mga binili natin na ito, galing yan sa ano.
<clears throat>
May nagtawag sa akin, nagpadala nga ng konting tulong. Nagbigay ng pera, yan. Kaya pinamalengke ko na. Galing pa yung Grace, di na po nagpapabanggit ng pangalan.
Ay, okay lang po. Maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong sa amin po. Talagang kapos na kapos po talaga. Hirap na hirap po talaga, lalo pag wala kang puhunan na pagtinda, pag ano. Maigi na at nandito yung lalaki ko, siya na nagtitinda.
Kaya nga, pwede ka magtitinda kahit mga pinakro, mga merindalan, bagay ginataan.
Opo. Siya nga po. Oo. Minsan po yung banana cue.
Kaso ang hirap naman dito kasi ate, mga tao dito, mga sanay din naman sa ganyan pagkain.
Yun. Siya nga po, sanay din po. Kaya ang hirap din po.
Nagluluto.
Kaya minsan, ang layo ng nararating niya, mulang matandang.
Ang hirap mabentahan ano. Doon sa sentro ng Talobatib.
Eh, meron din po dyan.
Huwag ka dito magtitinda sa ano, sa bundok, sa bayan, medyo sa labas ka na magtitinda.
Eh, sabi nga po nung ano, may nag-ano sa akin na nag-aano sa amin na kung kaya ng anak mo magbike, babikin niyo muna ng sentro, may dala-dala siyang mga kakanin, bibili kami.
Pwede nga yun.
Ganun. Eh, wala nga.
Kaso delikado pa yun ate, bata pa yung anak mo.
Siya nga.
Bata pa.
Ilang taon ka na ate?
Po.
Ilang taon ka na?
Mga 12 years old na po.
Mga 12. <laughs> Ba't hindi mo alam? Ilang eksakto edad mo?
Mga 30 na po.
Mga 13 ka?
Opo, pag March 15.
Ah. Ba't inisip mo pa ang edad mo? Nalimutan mo na? <laughs> Ayan po mga kapambira, ano, yan po yung kanilang sitwasyon dito. Ano ito, ulam nyo? Kanggus?
Opo.
Ay, sarap niyan. Grabe. Ayan. Bali 1.5 po yung ano, yung binigay sa atin. Ibibigay ko po kay, yung 1,000 po, pinagkasya natin dito sa binili natin. May putal po ako na lang po na gano'n ng putal. Yung another, yung iba pang mga expenses natin. Tapos yung putal. Tapos yung 500 ibibigay ko po kay ate na cash na lang para may pambili-bili po sila ng ano, ng kung anong gusto niyong bilhin, na kailangan nilang bilhin, opo. Ate, oh, may 500 dito. Oh.
Salamat po.
Sobra ito dun sa ano, pinamalengke ko nito, ha. Galing din yan dun sa nagbigay. Oo.
Ito po ibibili ko na po ng kailangan ng mga anak ko. Color, papel, opo.
Para makapasok sila. Ah.
Total wala man pong pasok ng Lunes, Martes, lahat na sila makakapasok.
Ah, o sige.
Opo.
Ba't walang pasok ng Lunes?
Kailangan. Po, holiday po.
Ay, holiday. O, makanta si Mateo. Makanta.
Punta na daw, Mateo. Kaya po.
Pambira. Ay, nag-ulan pa.
Siya nga, pinabutan ako ng
Ang dulas pati sa kalsada, sa daan natin.
Siya nga po talaga dyan.
Ayan po, nag-uulan na. Pambira yan. Nabot tayo ng ulan.
Akala ko nga po eh, sabi ko eh, wala na, napagod niya yata sa atin si vlogger.
Ano, ano?
Sabi ko, napagod na yata sa atin si vlogger.
Sino?
Sabi naman ng mga anak ko, oo mama, kasi di mo sinusunod yung sinasabi ni vlogger na lumipat na tayo doon sa sinasabi niya.
Ah. <laughs>
Sabi ko naman ay
Ano ba talaga ating decision mo?
mismo po mga kamag-anakan po ng asawa ko nagsasabi na umalis na daw po kami. Wala, maski sila, wala din daw po maitutulong.
Kaso,
Wala din po sa amin may ano, kung saan kayo inaano, doon na kayo.
oh.
Dahil yung lupang naman yun, hindi naman niya sa amin, yan ay gusto na.
Oh, pag-uusapan pa namin nung ano, nung gustong umampon sa inyo kasi ano eh, pabago-bago man din ang desisyon mo kaya siya nahihirapan din magdesisyon para sa inyo.
Siya nga po.
Pag-uusapan pa namin, ha. Pero ano, sa ngayon hindi ko talaga sigurado kung ano.
Eh, sabi ko nga po, sabi ko nga yung mga bata, kung pwede nga daw ngayong December na kami umalis. Eh, sabi ko, nag-aaral pa kayo.
Ngayon December? Ngayon December?
Siya nga po, at ano, eh, nag-aaral pa naman kayo, hindi pa naman kayo tapos ng first quarter.
Ah. Oo.
Mahihirapan tayo pag nag-transfer tayo sa iba.
Ah.
Kailangan nyo na matapos muna kayo. Kasi kinausap ko na po yung mga maestra nila kung pwede. Sabi daw, eh, kailangan po tapusin.
Pwede, pwede naman yun, wala mang problema yun.
Sige ate, pasalamat ka lang doon sa nagbigay ng tulong.
Okey po, salamat. Maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong sa amin, lalo po sa grocery na binigay niyo po, saka po sa pera. Kaya maraming salamat din po at ito pong perang ibinigay niyo po ibibili ko po ng school supply po ng mga bata po.
Full supply na ang bibili mo.
Opo. At kahit po <chuckles> maliit na po ito, pagkakasyahin ko na lang po ito.
Oo, malaking tulong talaga yan.
Opo, malaking tulong na din po ito.
Hindi mo na yung pagpapawisan.
So maraming maraming salamat po at saka po sa mga nanonood po.
Oo.
Sana po ay pagpatuloy niyo pa rin po ang pagtulong po. Maraming salamat po at God bless po. Suportahan niyo po ang channel po ni Brother Jose po para po makatulong pa po sa iba po. Maraming salamat po. Amen.
Ayan.
Okay po, brother.
Ayan, ayan po mga kapambihira, magpapatila lang po tayo ng ulan. Aalis na rin po tayo, wala man na po tayo masyadong agenda. Nagdala lang talaga po tayo ng ayuda para sa kanila, yung pong ating natanggap na blessing para sa kanila, dinala lang po natin dito mga kapambira. So, pakisuyo po ako mga kapambira na pa-share po ng ating mga videos, opo, para magpatuloy pa po yung ating charity vlog. Opo, kasi as of now po talaga is tumatagilid yung ating bangka, tumatagilid yung ating ano. Kaya mapapansin po ninyo, natagalan po ako makapag-upload. Opo, at syempre, hindi ko rin naman po pwedeng pabayaan yung ating pamilya. Kaya, opo. <laughs> Saka po marami po nagko-communicate sa atin, naghihingi ng tulong. Hindi po natin yun magagawa kung ano po, kung yung pong channel natin is ano, mahina. Opo, kaya please ano po, pa-share po ng ating mga videos. Opo, at comment nyo po, comment po kayo doon, share nyo po sa inyong mga kaibigan para mas marami po makapanood ng ating videos, para mas marami po tayong maabot mga kapambihira. Opo. Kasi kung magbo-vlog naman po ako ng ano, kung gusto kayo walang gastos talaga, personal vlog lang, may manood man o sa wala, wala man po tayong ginastos. Pero pag ganito po kasi yung content natin, magta-travel tayo, magtutulong tayo, may malaki po yung gastos. Tapos yung ano po natin sa YouTube is ano lang, negative. Negative po ay mauubos talaga po yung at di po tayo makakapagpatuloy. Yun po yung totoo nun mga kapambira. Kaya sana po ay pa-share po ng ating mga videos at ano, para mas marami po tayong matulungan mga kapambira. At magtuloy-tuloy po yung ating ginagawa. Opo. Kung nagustuhan nyo po yung ating ginagawa ay subscribe po kayo sa mga bago po nakakapanood ngayon. Subscribe po kayo at hit nyo po yung notification bell button and select all para lagi po tayong ma-notify sa mga latest upload natin. God bless you po mga kapambira at see you on my next vlog. Bye-bye! Ayan po yung bahay nila. May improvement man na unti-unti man magawa nila yung kusina. Kaya lang talagang kawawa talaga po yung mga bata. Mapapansin nyo naman po kasi sa ano pa lang eh, sa katawan pa lang nila talagang Pa-slim na masyado na yung panganay. Opo, parang kulang talaga po sa pagkain. Nung nakaraan po kasi nag-text talaga po sa akin sa Ate Marieta, di ko lang po na-replyan kasi wala rin naman po akong maibibigay pa that time. Opo, kaya ngayon pumunta po tayo agad. Opo. Kaya salamat po, salamat po. God bless you po at opo. <laughs> Mahulaw na po, malarga na rin po tayo mga kapumbira. Bye-bye!